Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa araw nito ay sisimulan natin ang pag-aaral sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Galacia. Sa mga darating na araw ay pag-aaralan natin ang 6 na kabanata at kukunan natin ng aral at paalala. Sa araw na ito, sisimulan natin sa pag-aaral sa unang kabanata sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Galacia, at ito ay patungkol sa a Christ-centered message. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, sa amin pong pagdulog sa inyong banal na salita, tanging kahilingan po namin, Panginoong Diyos, ay pagkalooban mo kami ng karunungan upang higit naming maunawaan ang inyong banal na salita. Nang sa ganon, ito po ay aming maisapamuhay. Paalalahanan mo kami, Panginoong Diyos, patungkol sa kaligtasang ipinagkaloob mo sa amin. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sa gabi ay dalangin na, sa araw na may pangarap ka, itong damdamin ko mula nang Ka, kahit malayo man, laging hiling sa may kapal, damhin ang paglingap ko hanggang pagbalik mahal. Kahit na ulitin pa man ang panahong ilalaan sa paghihintay, hindi mapapagal. Batid ng Diyos ang nilalaman, pag-ibig ko'y sa'yo lamang, di magbabago magpakailan pa man. Patuloy ingatan ka, pag-ibig natin sa isa't isa, itong dalangin ko. Bawat gabi sinta, at pagbalik mong muli, di na muling mawalay pa itong pangarap ko. Bawat araw sinta, kahit na ulitin pa man ang panahong ilalaan sa paghihintay, hindi mapapagal. Batid ng Diyos ang nilalaman, pag-ibig ko'y sa'yo lamang, di magbabago magpakailan pa man. Nasaan ka man, dalangin sa'yo'y ilalaan. Kahit na ulitin pa man ang panahong ilalaan sa paghihintay, hindi mapapagal. Batid ng Diyos ang nilalaman, pag-ibig ko'y sa'yo lamang, di magbabago magpakailan pa man. Oh, magpakailan pa man.
A Christ-centered message. Ito ang ating tema ngayon sa panimula ng ating pag-aaral sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Galatia. Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Galatians chapter 1. Kukunan natin ng paalala ang first 5 verses. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata 4 at ganito ang ating mababasa. Galatians chapter 1 verse 4. Sabi dito sa Tagalog, inialay ni Kristo ang sarili niya para sa mga kasalanan natin. Sa wikang English naman po, gagamitin ko lamang po ang New American Standard Bible, the same verse, no, talata 4, sabi rito, who gave Himself for our sins so that He might rescue us from this present evil age according to the will of our God and Father. At alam mo kaibigan, dito sa 6 na kabanata, no, dito sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Galatia, ang maituturing nating Christ saving work, ito ang central sa sulat na ito ni Pablo. Christ saving work is central in his letter to the believers at Galatia. Yaan ang ating tutunghayan ngayon at mapapaalalahanan muli natin ang ating sarili patungkol sa kaligtasan. Alam mo kaibigan, iniligtas ni Kristo, no? The Lord Jesus Christ saved O saves, no, Christians from their sins. At hindi lamang yon, no, inililigtas din tayo ng Panginoong Hesus sa ating pagkakaalipin sa kasalanan maging sa kalakaran ng sanlibutan. Alam mo kaibigan, pasama ng pasama ang tao at bilang mga mananampalataya, madalas nating nababanggit ito rito sa ating programa. Dapat kaiba ang ating pag-iisip, kaiba ang ating kalakaran ng pamumuhay. Tayo ay sinagip ng ating Panginoon sa kasalanan at higit sa lahat rin sa kaparusahan ng kasalanan. Alam mo kaibigan, ang plano ng ating Panginoon ay iligtas tayo, no, sa pamamagitan ng natapos na gawain ni Jesus. At alam naman natin yan, ipinadala niya ang kanyang bugtong na anak upang kung sino man ang mananalig at sasampalataya kay Jesus at aanyayahan siya bilang kanyang tagapagligtas at Panginoon, magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. At dito, bilang mga mananampalataya, kung tunay nga na tayo ay nakakilala kay Jesus, tayo ay pinaalalahanan na hindi na tayo alipin ng kasalanan. At kaibigan, bilang mga mananampalataya, hindi na tayo dapat bumabalik sa ating mga dating ginagawa. Nakakilala na tayo kay Kristo at dapat ang ating pamumuhay ay nagpapakita ng kabanalan. Alam mo, hindi tayo makakaiwas sa kasalanan at sa tukso nito at maaring may mga pagkakataon na tayo ay madala o maaari din naman dahil talagang matigas ang ating puso, eh tayo naman talaga ay ipinagwawalang bahala natin ang ating relasyon sa ating Panginoon at pinipili natin ang kasalanan. Alam mo kaibigan, kailangan natin ng kapatawaran ng ating Panginoon upang sa muli, sa tuwi-tuwi na, no, na kung tayo man ay pinipili natin ang kasalanan, ay tayo ay kanyang sagipin sa ating mga kasalanan. Umiwas na tayo sa kasalanan. Huwag na natin balikan yung mga dating ginagawa natin nung hindi pa natin siya kilala sa ating buhay. Kinakailangan nagpapakita tayo ng isang buhay na kaaya-aya sa kanyang harapan. The work of the Lord Jesus Christ has power sa buhay ng bawat mananampalataya. Huwag natin kalilimutan yan. Yung kapangyarihan ng Diyos, yan ay sumasa atin, ano? At kinakailangan yan ay ating panghawakan. At alam mo kaibigan, ang ating relasyon sa ating Panginoong Diyos, kung tunay nga, no, tayo naman ay may kasiguruhan na tayo ay sinagip ng ating Panginoon from eternal judgment.
Yan yun. Kaya ulitin ko po, dapat namumuhay tayo ng may kadalisayan sa ating pamumuhay. At dito, paalala muli ni Pablo ng ating pagkakasagip, our deliverance, ito ay batay lamang sa natapos na gawain ni Jesus. Hindi ito sa sarili nating kakayahan upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan, maging sa mabubuting gawa. Ito madalas natin nababanggit yan at napapakinggan natin sa mga mangangaral sa ating mga kanya-kanyang mga iglesia. Alam mo kaibigan, dito may magandang kapahayagan. We need to look ways to be able to please God sa ating pamumuhay. At higit sa lahat ay makaiwas tayo sa maituturing nating impluwensya ng kalakaran ng sanlibutan. May katanungan dito kaibigan, ano? Ito'y para sa atin. Ano? Tayo ba ay may kagalakan sa ating pagkakasagip? At iyaan ay naipapakita natin sa isang maayos na pamumuhay sa salita at sa gawa. Tayo ba ay nagagalak? Are we enjoying God's presence in our lives? Yan din ay isang tanong at tayo lamang ang makakasagot niyan kung tunay nga na tayo ay nakakilala kay Jesus bilang ating tagapagligtas at Panginoon. At alam mo kaibigan, sa lahat ng ginawa at ginagawa ng Diyos at gagawin ng Diyos sa ating buhay, marapat lamang na tayo ay magpasalamat. Tayo ay may kasiguruhan na tayo ay sinagip ng ating Panginoon. Tayo ay pinoprotektahan ng Panginoon upang tayo ay malayo sa kasalanan. At alam mo kaibigan, ang isang napakagandang tugon natin bilang pasasalamat, tayo ay maging tapat sa ating pagtaliba sa ating Panginoon. Wika nga rito, at tayo ay pinaalalahanan, inialay ni Kristo ang sarili niya para sa mga kasalanan natin.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng FEBC.
Pastor June Laksamana ng Jesus Loves You Christian Fellowship, Parañaque City. Tayo'y manalangin para sa mga FEBC partners and listeners. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sa 76 years na paggamit nyo ng Far East Broadcasting Company Philippines sa pagpapalaganap ng mabuting balita ni Kristo sa mga tao na nabago sa pamamagitan ng salita ng Diyos, sa mga broadcasters na inukol ang kanilang buhay upang manatili matatag ang ministering ito. Dalangin namin na mas marami pang tao, marami pa ang maabot na mabuting balita ni Kristo sa pamamagitan ng mga broadcast na ito. Mga kabataan, mga youth na gagamitin nyo for the next generations. Lord, dalangin po namin na ang mga listeners nyo, Panginoon, ay magamit nyo upang manalangin at sumuporta sa ministry ito. Lord, buksan niyo po ang bawat puso upang magamit niyo sa pananalangin at pagkakaloob. Mas marami pa ang maabot, Panginoon, ng inyong salita. Salamat po, Panginoon, sa mga iglesia, mga pamilya na ginagamit niyo. Pagpalain niyo po sila. Manatili po silang matatag at faithful sa ministry ito. Lord, marami pong salamat sa inyo. Kami po ay umaasa na ang FEBC ay mananatili on air sa mga susunod pang dekada sa pagbobroadcast ng inyong salita. Ito po ang aming panalangin, may pasasalamat sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng Sabado, tayo po ay dudulog sa ating Panginoon at mamamagitan para sa kahilingan ng ating mga kapwa. Kaibigan, kung meron kang nais idulog sa Panginoon, ito ay isang napakagandang pagkakataon upang tayo ay makipagniig sa Kanya. Manalangin tayo. Ama namin sa langit, marami pong salamat at muli meron kami napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Hindi lamang ito, Panginoong Diyos, pagtupad sa inyo pong banal na utos, kung hindi ito po ay pagkalinga sa mga taong malalapit rin sa aming buhay, maging sa aming mga kapatid sa pananampalataya. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming mga itatalaga. Ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng pasasalamat. Ganito po ang pananalangin ng iba naming kapwa, katulad po ni Tricia.
Ang kanya pong pananalangin ay spiritual guidance and protection. Si Maynard, naway mabuting katiwala siya, Panginoong Diyos, lang lahat ng ipinagkaloob mo sa kanya. Kay Garci naman po, namamagitan po siya ng kagalingan at kaligtasan para po sa kanyang pamangking lalaki. Kay Mateo, kagalingan, siya po ay mayroong trangkaso. Si Lucita naman po, meron siyang vertigo at meron din po siyang varicose veins. Kagalingan rin sa kanyang kondisyon ang kanya pong idinudulog. Si Inday naman po ay sinisipon at inuubo. Kagalingan rin, Panginoon, ang kanyang inihahaing sa inyo. Si Kapatid Lou, nananakit po ang kanyang katawan, kagalingan rin ang kanyang kahilingan. Kay Lynn, Panginoon, siya po ay under medication at ang kanya pong kahilingan ay sa larangan po ng pananalapi. Naway pagkaloob mo ang financial blessing kay Kapatid Lynn. Si Mel naman po, nakararanas ng over fatigue, kalakasan ang kanyang kahilingan. Kay Marilyn, kagalingan po para sa kanyang anak na lalaki, bagaman hindi po niya binanggit ang kalagayan ng kanyang anak na lalaki, nananalangin po siya ng kagalingan. Si Marie, healing from chronic kidney failure. Kay Salvi naman po, restoration of her family. Maaring may hindi pagkakaunawaan sa buong sambahayan ni Salvi. Ang aking pong pananalangin, pagkalooban mo sila ng kababaang loob upang sila po ay magkasundo. At kay Chichi, ang kanya pong pamamagitan ay complete healing para sa kanyang ama at sa kanyang mga kamag-anak. Panginoon, hindi lamang po sa mga nabanggit na kapatiran ang dumudulog sa inyo, kung hindi maging sila na nakatuon sa programang ito at nananalangin, kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon ang amin pong mga itinalaga, ito po ay magkakaroon ng katuparan, magkakaroon po ng kapahingahan at kapayapaan ang mga nananalangin. Ngunit anuman ang inyong maging tugon, nag-aalay kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, tunay nga na tayo ay napaalalahanan sa napakagandang tema ay Christ-centered message, at ang ating kaligtasan ito ay batay lamang solely sa natapos na gawain ng ating Panginoon. Ang ating tugon, kadalisayan sa ating pamumuhay at pasasalamat sa ating Panginoon.
Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita at sa amin pong patuloy sa pag-aaral ng sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Galacia. Karunungan pa rin, Panginoong Diyos, ang aming kahilingan upang aming pong mga paalala at aral na matutunghayan, ito po ay aming maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalanging puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan, at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.